Mister Carlos.
I know na babalik kami dito for season two and season three.
Ay, thank you so much. Kinabahan ako nung sinabing Carlos, baka na ko si Carlos Yulo. Yung in-interview na.
Ay, hindi naman ako tatumbling para sa iyo. <laughs>
Ah! Thank you so much, Mister Carlos Arevalo.
Yeah. Uh, we all know na ang Kuan on One is specific for Bisaya language only. Uh, what if nag-guest mo na lahat ng Bisaya celebrity? Is there any chance that Kuan on One will have a Tagalog version? Dahil kami rin mga Tagalog, na-enjoy namin yung ano mo, yung pakikipagkwentuhan mo sa mga celebrity.
Thank you so much kaayo sa inyo. Yan, alam mo yung pagkasabi mo ng ganyan, Sir Carlos, talagang napapa-YOLO talaga ako. You only live once. <laughs> Napapagano talaga ako kasi bakit? Na, ah, masaya naman makinig ng ganyan na parang naka, nakaka-touch ba, no? Pero um, ako naman kung ano ang ibigay sa akin ng ng kapalaran or ano ibigay sa atin ng ating management na si Sir Mark, si Sir Mark, si Sir Alex, nakatingin pa si Sir Alex dito, wala akong problema. Pero siyempre, for this moment of time, ubusin muna namin ang mga Bisaya. Kasi siyempre, targetin muna namin itong mga Bisaya.
<laughs> Ubusin na.
Oo.
Yung natatawa sila.
<laughs> O ano ba ka na pupulbusin, no?
<laughs> Ubusin natin.
Hindi. Ubusin muna namin sila para malaman namin kung ano yung mga kuha nila. And thank you so much for considering sa Tagalog ba? Kayo actually, sobrang salamat talaga sa inyo kasi kung mag-census kami, no? Kung mag-census kami sa mga nanood sa Kuan on One, parang half talaga mga Tagalog.
Oo.
Kaya kasi dito sa Manila, pag naglalakad ako, huy, imong Kuan on One ba? Ay, nanood man siya. Uy, kahit matagalog siya. Kaya thank you so much sa inyo, sa inyong pagsuporta talaga.
Yes.
Yeah.
And of course, it, kung hindi dahil sa kanya, sa iyo po, and of course, it will not be a fifteen million viewers, Diyos ko, day.
Uy, salamat kaayo sa atong ano.
Oo. Oo. Next naman po. Yes po, Mister Carlos Yulo.
Yeah.
Ay, ay, China!
Ay, sa Carlos.
China!
Ah, may sabi-sabi na babalik si Kris Aquino sa showbiz. Ah, and is there any chance na mag-guest mo si ang second honor mo na si Kris Aquino?
Wala, katawa naman ng second kasi ang first honor ko kasi na si Mama. Na sinabihan ko na buntis ako.
Ah.
Baka yung iba kasi hindi nakakaalam. Sabi niya, sabi ko si Miss Kris, it's my honor, Miss Kris, you are the second honor because my mother is the first honor. <laughs> Tapos sinabihan ko na buntis ako. Si Miss Kris, sobrang, kuan, sobrang sweet ni Miss Kris. Sabi ko, Miss Kris, welcome to the to the Philippines. Ano ko, tapos sabi niya, kanang, ay, mababasa mo pa rin pag nagme-message si Miss Kris ba? Oh, ay, this is my smart number. Ay, nagano pa rin ako, nakaganon-ganon ako nung nagkita ko. Um, pero siyempre, hindi namin siya pwedeng basta-basta dalawin because of the health condition. And siyempre kami, baya namin may isang, kahit sino lang nakasalamuha namin, hindi kami pwedeng magtan sa kanya. But then again, very close to my heart kasi ang kasama ni Miss Kris sa kanyang bagong show. Si Madam Darla at si Ma'am Jasmine. Na very close to my heart. Na akala nila na kasama ako dun sa show ni, ni Miss Kris. Hindi ako kasama dun kay Miss Kris. Pero, um, um, sobra akong happy kay Miss Kris. Ano, pasalamat si Miss Kris sa A B S C B N dahil hinayaan na si Madam Darla at si Ma'am Jas na pumunta sa kanyang show niya. So abangan natin yung show ni Miss Kris. Pero kung interviewin ko si Miss Kris, why not?
Walang problema.
Oo naman.
Ang problema nito, hindi siya Bisaya. So talaga namang kuan, pero um, sobra akong happy kapag mangyari yan kasi alam mo naman si Miss Kris, ang ating queen of talk show talaga yan.
Yes.
Oo, kaya.
And thank you so much and congratulations.
Thank you so much, Mister Earl. Ay, Earl, <laughs> Mister Carlos.
<laughs> Miss Carlos, Mister Carlos Aragon from Mega Kapamilya. Next is Charmaine Joy Pagulong from the Philippine Star. And of course, basahin ko na lang po.
Ano? Okay.
Ano ang staying power ng isang Melai Cantiveros Francisco sa showbiz industry? Again, ano ang staying power ng isang Melai Cantiveros Francisco sa showbiz industry?
Ay, parang kuan to siya. Ay, hindi ko alam ba kung contest ba ito ng Miss Universe o pagtingin ko naman parang, na, parang Halloween ba?
<laughs>
Al, hindi ko, alam mo, hindi ko talaga alam din kung ano ang staying power na kuan kasi sa thank you Lord Jesus Christ, ak- ako talaga ang magsasabi talaga ako, si Lord lang talaga ang talagang nagdasal lang ako every now and then na bigyan ako ng project or bigyan ako ng trabaho kasi kung kung matapos din naman yung trabaho ko, lagi ko naman ito sinasabi din sa interview ko na um, kung anong plano ni Lord sa akin, I'm willing to accept kung ano yung career naman na ulit na ibibigay sa akin. Malay niya, gusto niya maging farmer ako, di mag-farmer ako dun sa GenSan, di ba? So, ito siguro staying power ko is praying. Praying. Kasi hindi ko naman, wala naman akong, wala naman akong kamag-anak sa mga Lopezes para talagang bigyan nila ako ng kuan, di ba? Wala din akong mga, wala din akong mga kamag-anak ng mga artista. Pero tal- siguro talaga, alam sa through prayer, nagpi-pray ako, Lord, ikaw na bahala. Talagang, alam, alam mo, tinatouch ni Lord ang mga heart ng mga boss. Na sa, sa meeting siguro nila, ilagay nila si Melai, bigyan lang yan ng one five. <laughs> So, ano, diyan ka lang yung parang, alam mo yung talagang nata, naiisip nila, kaya gaya ni Sir Alex, naisip niya sa'yo, ah, ilagay dyan si Melai. So, um, for me talaga, kung, kung yan man ang tawag ng staying power man, is the power of prayer.
Yes, and the...
Please all stand.
Okay.
Ay, pray na dyan. Nag-pray sa
<laughs> Ay!
Sorry, sorry, sorry.
Nakuha na siya.
Di siya mo di siya mo Parang hindi siya maniwala yung kandila.
Nahadlok. Ay!
No way. Sabi niya gano'n.
Pero bitaw, ta- tama naman si Miss Melai, the power of prayer and manifestation. Correct. Yan yung na-post ko sa Facebook, yung in-invite ako ah, dito as a, a host dito sa media conference. Sabi ko, sinabi ko kay Lord yung Saturday, sana magka-host din ako together with Melai. Like, the power of manifestation.
Totoo ba yan, Doc?
Ay, Ginoo ko, tay.
Grabe, manifest power na. Mahiya naman ako dyan.
Okay, kay Sir Alex, mag-manifest po ta, Sir Alex.
Ay!
Ay, Sir Alex.
<laughs> Sir Alex, sabi ni Sir Alex. <laughs>
Oo, ang ko dyan na, ang ko na ha. Ginoo ko.
Ay, dali ah, Sir Alex.
Kaya eto na, next question from uh, the Philippine Star. Sino ang dream guest for the show and what are the topics na pag-uusapan niyo?
Dream guest. Ay, dream guest ko din pala si Ellen.
Ellen Ponsia? <laughs> Ellen Adarna.
<laughs> Ellen, Ellen Adarna.
Ay, tonton.
Mm.
Gwapa kayo.
Kasi siyempre ka nang, alam mo yung mga, yung mga wisdom kasi ni Ellen talagang hindi mo rin talaga matatawaran, no? Tsaka reality check lang talaga, talaga siya lagi, no?
Yes. Proud Real talk.
Real talk, reality talk. Mm.
Yes, real talk siya.
Oh, real talk pala yun. Akala ko reality talk.
Uh, real, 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 real talk. <laughs>
<laughs> Real talk lang talaga siya. And, at ito parang natuwa nga, nat, nakuan nga ako, di ba, na-amaze ako dun sa sinabi niya na, bakit hindi namin alam na buntis? Kasi parang naman ipaalam niya na buntis pa siya, di ba? So alam mo yung, alam mo yung talagang very, kuan siya ba, true to herself siya. And gusto ko malaman siya, malaman niya kung ano yung pinagkakabisihan niya. At ngayon na meron na siyang family na talaga namang love na love siya.
Yeah.
At ang isa din sa mga gusto ko talaga pala, nagkaroon pa ko ng kuan nito, kodigo, oh, si, um, si Philip ng S B nineteen.
Sino? Okay. Ay!
Ay! Na matutupad na siya this season. My God, naghihintay lang talaga kami ng schedule na kasi last time, okay na yung schedule na.
Oh.
Tapos, parang nagkaroon naman, parang nagkasakit at ako noon, parang hindi ko alam, basta nagkaroon ng problema ba? So ngayon, naghihintay lang talaga kami kay Bisaya siya, Bisaya.
Ay! Bisaya din! Sir, Sir Alex!
Oo!
Gano'n.
<laughs>
Makagis! Lagi ko. Uy!
So naatay S B nineteen nga Bisaya. Very proud talaga tayo, Philip. Philip, please come on over.
Yes. And of course, I, that's the power of prayers and manifestation.
Nag-English.
Matutupad yan.
Yes!
Oo nga. Kaya naman, eto na. Next naman, of course, si Kathleen A. Limit from Philippine Star, Philstar.
Hello po, Miss Kathleen.
Hi, Melai.
Hello, Miss.
Um, as a fellow Bisaya.
Ay, Bisaya, di ka man?
Ay, Bisaya siya. Oo.
Yeah, kasabot ko sa inyo mga gipang-ingon. <laughs> I don't need the subtitle, so I'm happy.
Ay!
Na <laughs> yes.
Oh, thank you so much.
Um, karon ang pangutana nako is um gaun kaunsa ka importante nimo nga naay show about ani nga about Bisaya. So, uh, I guess uh, most people here understood that nga how important is this show na parang Bisaya kasi for the longest time, di ba nga daghan kay nga Tagalog ra kaayo ang language, unya karon nga daghan Bisaya, Bisaya gyud ang show.
It's very important talaga sa akin talaga itong Bisaya na show dahil at ako pa iyong na, napili nila ba na magdala nito ba dahil um, Bisaya is my first language.
Yeah, that is your mother tongue.
Yes.
Oh, yeah.
Oh, akala mo talaga mga seryoso yung pagka-English natin.
<laughs>
Bisaya is my first language. That is where I begin. Mm.
Yes.
So talagang alam mo, pag doon ka talaga nanggaling, kahit pabalik-balik ta rin, hindi ko lang alam sa iba, kahit pumunta ka pa ng Amerika, pumunta ka ng mga Spain, pumunta ka pa ng Uruguay, hindi pa rin matatanggal sa'yo ang pagka-Bisaya mo. Lalo na yung tradition, yung, yung pagiging Bisaya mo sa sarili mo talaga.
Mhm.
So, Importante to sa akin na dalhin dito sa national because alam mo nung yung makita nila at ma- ma-heard nila kung unsa gyud ang mga Bisaya, kung unsa ang mga traits namo at maintindihan nila, they will understand na ah, ito pala mga Bisaya, hindi pala sila galit.
Yeah.
Yung mukha lang nila mukhang galit, no?
Oo.
Pero but maintindihan nila deep down.
Oo.
Oo.
Yeah, deep down, ooh, <laughs> deep down, and moving all around.
Deep down, deep down, and moving over. So, maintindihan nila na, na talagang ganito lang ang mga Bisaya. What, we didn't mean anything bad, but ito lang talaga kami, masayahin lang talaga kami.
Uh-huh. Correct. And of course, ayo, bawal sa amin sa bahay, bawal ang bad vibes, good vibes, good vibes lang.
Good vibes lang. Tadi ito pwede magpa-stress-stress ang mga problema.
Oo. And of course, uh, next question.
Yeah. Yeah, naa pa ko'y question.
Oh, yes, yes.
Another one.
Eh, sige, sorry ma'am.
Ay, <laughs> okay lang. Um, kasi na, nahitabo man sa ako nga uh, I was frequently parang teased nga Bisaya, nga di ba nga nay accent minsan. Na naka-experience ba kay ana?
Always ko. Always talaga ako na, na mag-experience na parang tinitis talaga ako na, oo, na Bisaya ako na, parang, siyempre, pag nung tinis nila ako, tinis ko din sila. So, talagang tiniis na lang din nila ako dahil talagang hindi na nila kinaya.
<laughs>
Hindi, always naman talaga yan pag sa mga Bisaya talaga na, kuan. Kasi, um.